Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga makabagong Pilipino na may taglay na kabayanihan sa kanilang mga puso. Sa talumpati ng Pangulo sa paggunita sa Araw ng mga Bayani ngayong araw, kinilala niya ang mga makabagong Pilipino na nagpapakita ng katapangan sa gitna ng mga pagsubok sa mundo. Ang paggunita niya sa araw na ito ay nagtuturo sa kahalagahan hindi lamang sa pag-alala sa ating mga bayani, kundi maging sa pagpapatuloy ng kanilang kadakilaan at pagiging makabayan. Kinilala rin ni Pangulong Marcos ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard na patuloy na dinedepensahan ang mga teritoryo ng Pilipinas at nagbibigay proteksyon sa mga mamamayan. Ayon sa Pangulo, itinuturing din ng mga bayani ang healthcare workers na tinataya ang kanilang buhay para sa ibang tao at ang overseas Filipino workers na umalis ng bansa para suportahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang kabayanihan, ayon sa Pangulo, ay nakikita rin sa mga ordinaryong manggagawa na malaki ang naitutulong sa ekonomiya ng bansa. Mga magsasaka at mangingisda na nagpapataas ng produksyon para magkaroon ng pagkain ang mga Pilipino, mga guro na nagbibigay kaalaman at mga mamamahayag na nagsusulong ng katotohanan at accountability. Binigyang pagkilala rin ni Pangulong Marcos ang mga atletang Pilipino na dinala ang pangalan ng Pilipinas sa ibang bansa at ipinakita ang talento ng mga Pilipino sa mundo ng sports. Sa huli, nanawagan ng Pangulo sa lahat na maging bayani sa sariling kakayanan, panindigan ang demokrasya at sumunod sa batas.